Hi guys, di na po tayo Epson nga repair. Problema ni kay Y output ang black, yellow ug magenta. Tanaw sa iya print guys. Oh, wala siya output no. So mao ni atong i-repair karon. So human na ni siya flashing o cleaning. So wala gyapon siya output. Daghang causes ani guys kung anong mag-clog ang printhead or mawa ni siyang output niya. So sa lain-lain nga color, posible na siya mga clog sa printhead or na siya problema sa ink system katong sa capping niya, di na siya ka cleaning kayo or na mga bara didto. So mao ni atong i-check karon ug unsay hinungdan ani nganong walay output. Kana sa ding mga universal nga ink, magkausa na siya clog sa printhead guys. So mura bag relasyon ba kung nanay imo para sa imo, di na jud ka mangitag lain para nindot jud ang resulta sa inyong relasyon. Parehaning printer og naa jud para iya nga ink, para iya nga ink. Palitan katong mga original. Di na jud na nimo sagulan og mga universal or pangitaan nimo lain nga mga dili para sa iya. Kay makaguba na siya guys. So mas maayo original jud, daghan na ra barog kanang kuan mga copy nga ink hasta ang box di nimo mailhan nga fake siya ba. So kung kabantay mo ang price sa ink gani, mas ubos siya sa SRP sa Epson, matik na siya guys nga fake na siya nga ink. Bisan pagparehas ng kuan. So napod say apps ang Epson, ma-download to ninyo sa Play Store para pa-verify kung fake or original tong ink nimong napalit. I-scan to imong QR code sa box, ma-identify niya kung kuan dayon, fake or original. So ano ba class na day ang printer guys?
Naa day nakita nga kuan diri papel da. Mao ni nag mao di nga dili siya magawas ang color kay nakabangil siya sa kuan diha na mato. So bisan unsaon jud to cleaning flashing, di gyud naman siya mo okay nga agi tungod atong papel. So kung naay mga jam, hinay-hinayan lang jud siya bira. So ato lang ning i-suction diri guys. So wala siya masuyop. Wala siya masuyop. Kung daghan gud ni siya nag-cleaning nya, ato na lang tabangan ng printer, suction lang nato diri. So kani nga paagi guys, kuan jud ni siya, tested ni namo nga kuan. Sagaran kung mga way agi. Bisan unsaon nimo cleaning, in cleaning and flashing, wa jud agi. Inani on ra namo paagi, masulbad ra pud. Kato kay wala man siya na kuan, nako lang ning tanggalon ng kaning ink system assembly niya. Ito ning otrohon og kuan ang kaning murag diri sa gear dapit natanggalon na diha. Tapos ibalik lang nato siya kuan guys. Karon atong ibalik og suction diha. Ah na. Oh, naa na siya nasuyop nga ink. Nagsuyop na siya. I-try ninyo ni nga paagi kung magkuan mo. Mag kana bitawng bad printout niya. Human na ka nag-flashing, nag-cleaning niya, di gihapon mo agi. Try niyo ni nga paagi. Posible maulian na siyang kuan.
Ah, katong Canon G310, sir.
Kaning suyop na siya.
Katong Canon G310.
Check na to.
Okay, para makakusot ko sir, test print sir, kay ilo mo ko sir, ipot ko na to kay wala naman na ink ang black.
Umana ni i-try na pud ni nato flashing balik.
Oh. Oh, wala na po sir, wala pa check sir.
Flashing tagkaw sa na check na to kung okay na ba siya gagi.
Asa job order na to, sir? Asa job order na to? Sir, sir, po ko. Ang job order na to, sir? Katong papel mo niya sir ba katong kuan, white copy ninyo. Kuan magamit ang black. Oh, nya ako way guba gid tong color gyud. Oh, black lahat. Oh, pero nya <coughs> ay pa nindot, ay ito 50. Klaro kayo nindot sir, kanang wala ko gamit 100. Oh, nya kuan lang sir kanang pagdala ay kalimot pagdala sa kuan ink katong sa Canon G310. Kanang original nga ink, sir. Ah, sige sir. Ah, sige sir.
So karon guys, nag flashing na ni siya. Flashing tagkaw sa nya test print. Ay.
So gi test print na ta guys. Yun. So okay nang output niya. Oh, napa siya lines guys, ang black na siya lines. So madan siya head clean level 2 sa adjustment. So ato lang na siyang i-cleaning level 2 na ta kay not siya lines sa tunga. So madara na siya head cleaning level 2. So try ito ninyo nga kuan guys katong pag-suction sa ink system gani. Kung naghuman na mo cleaning, ink flushing nya, wag gyapon siya kanang output. So i-suction na to dito sa ink system nya. Hindi ma-suction nito, tanggalan lang tong ink system. Balik katong dito sa may gear dapit katong mutuyok-tuyok, tanggalon to dito, ibalik para ma-align na pud siya. Nya karon test print na tani. Final print.
So ako lang tips guys kung para dili mag-clog dayon inyong kuan print head ay dyan magamit og kuan mga universal nya ang printer og sa depende pod sa temperature, mas maayo og dili mabuwad pod or mainitan ang printer. Kung sobra pod sa init ano nya sige lang siya print na okay na nga agi nawa na tong lines. So dere na lang kutob. Kung nakatabang din ninyo nga video guys, palihog og subscribe day, like sad day. Okay na siya gagi oh. Ato lang sa ning limpyo-limpyohan ng printer. Ato yung pamison. Kaya mong gamit WD-40 pamis ba? Kira man sana.
Daw tuntoy. Tundog. Tundog. Gusto ko.
Alright.